Hindi naging balakid ang mga aftershocks sa isinasagawang Operation Bayanihan ang G M A Kapuso Foundation para sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa Northern Luzon. Gaya po sa Abra, kung saan bukod sa pagkain, hatid din po natin ang mga gamot sa kanilang ospital. Taos-pusong pasasalamat po sa lahat ng nagpaabot ng tulong at makakaasa po kayong patuloy natin itong maipaparating sa ating mga kababayan.
Mag-isang hinarap ng pitumpu't limang taong gulang na si Lola Clarita ang takot habang yumayanig ang magnitude seven na lindol sa Tayum Abra noong nakaraang Miyerkules. Nasa trabaho kasi ang kanyang mga anak at minsanan lang umuwi sa kanilang bahay.
Ninervyos ako ng husto, parang hindi na ako makagalaw nga. Kaupo na lang ako. Tinitignan ko lang yung nagkakabasag-basag. Nalala ko yung mga gamit ko na bumaliktad.
Dahil sa pangamba na maulit muli ang malakas na lindol, naglalatag muna ng banig si Lola Clarita sa tabi ng pintuan. Marami na rin kasing bitak ang pader ng kanyang bahay.
Para pag lumindol, makatakbo ako, bubangon na lang ako, palabas na ako. Hindi bale na sira mga gamit, basta buhay po ako.
Sa pagpapatuloy ng Operation Bayanihan ng G M A Kapuso Foundation sa mga naapektuhan ng lindol sa Abra, nakapaghatid naman tayo ng relief goods, tinapay at hygiene kits sa anim na barangay sa bayan ng San Juan.
Nararamdaman ng mga tao yung kanilang ano, yung comfort kahit may meron silang fear dahil sa nabibigay na support, pati rin sa food items na kailangan kailangan ng mga tao ngayon.
Pinapahalagahan rin ng G M A Kapuso Foundation ang kalusugan ng mga residente, kaya't nagbigay rin tayo ng mga gamot at vitamins sa Abra Provincial Hospital. Mga kapuso, dahil sa tulong ng ating mga sponsors at donors, tayo ay matagumpay na nakapaghatid ng tulong sa mahigit sampung libong individual sa bayan ng Bangued, Tayum, Bucay at San Juan. Maraming salamat sa Civil Military Operations Regiment ng Philippine Army na ating naging katuwang.
Maraming salamat po, G M A Foundation!
Sa mga nais makiisa sa aming projects, maaaring magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, PayMaya, Shopee, Globe Rewards, Metrobank Credit Card at Lazada.